Mabuhay, Pilipinas! Alam niyo ba kung ano ang pinakamahalagang kayamanan natin bilang isang mga Pilipino? Tama! Ang ating sariling wika. Bakit kaya? Alamin natin! Ang wikang Filipino ay ang pambansang wika ng Pilipinas. Ito ang katutubong wika na ginagamit sa buong kapuluan bilang pangunahing wika ng komunikasyon, maging sa pabigkas o pasulat na paraan.
Maraming nagsasabi na mahirap matuto ng Tagalog. Pero isipin niyo ito. Ang wika natin ang tulay tungo sa pagkakaisa. Ito ang nagbubuklod sa atin bilang isang bansa, anuman ang ating pinagmulan, relihiyon o kultura.
Sa pamamagitan ng ating wikang pambansa, naipapahayag natin ang ating saloobin, damdamin at mga pangarap. Naipagtatanggol natin ang ating mga karapatan. Naipapakita natin ang pagmamahal sa ating bayan. Isipin niyo, kung wala tayong sariling wika, paano tayo magkakaintindihan?
Kaya naman, mahalagang alagaan at pahalagahan natin ang ating wikang pambansa. Turuan natin ang ating mga anak. Gamitin natin ito sa pang-araw-araw na buhay at ipagmalaki natin ito saan man tayo magpunta.
Wikang Pambansa.
Hindi lang basta salita ang ating wika. Ito ay ang ating identidad, ang kaluluwa natin bilang Pilipino. Sama-sama nating pangalagaan ito para sa susunod na henerasyon.
Bakla ka ba? Uy, di po.
Kaya mga kapamilya, gamitin at ipagmalaki natin ang ating wikang pambansa.